Mainit na usapin ngayon online ang pangalan ng resbaker na si Marco Adobas matapos ang hindi niya pagpapatuloy sa Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak twenty twenty-five dahil sa paglabag sa kanyang kasunduan sa programa. Ano nga ba ang mali na nagawa ni Marco? Makatarungan ba na madisqualify siya? Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Dahilan ng Disqualification ni Marco Adobas sa Tawag ng Tanghalan. Taglay ang natural na talento sa pagkanta, isa ang pangalan ng thirty years old na si Marco Adobas sa makikita sa ilang singing competitions. Pero bago nahanap ang lugar sa larangang ito, ay aminadong dumaan siya sa punto ng kanyang buhay na hindi alam kung ano ang nais na gawin. Patambay-tambay at naging sakit sa ulo ng mga magulang. Ngunit ang hindi magandang kagawiang yon ay nilabanan ni Marco. Namulat siya sa realidad ng buhay at napagtanto na hindi siya pwedeng habang buhay na maging tambay na lang. Kaya naman nagsikap siya at unti-unting gumawa ng hakbang para sa ikagaganda ng kanyang future. Matapos mabigong makapagtapos ng high school, nais niyang itama ito hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para na din makabawi sa mga magulang at bigyan sila ng mas magandang kinabukasan. Pinasok ni Marco ang iba't ibang trabaho tulad ng pagiging factory worker, construction worker, dishwasher, bagger at shoe salesman. Hanggang sa tuluyang umasa sa kanyang talento sa pag-awit bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Pagdating naman sa kanyang buhay pamilya, masasabing naging maganda ang bunga ng pagsisikap ni Marco na ngayon ay isa ng ama sa kanyang one-year-old son mula sa partner na si Rebecca Africano. Samantala, mula nang mahanap ang lugar sa musika, ramdam ang pagmamahal rito ni Marco at mas pinag-igihan pa ang paghasa sa kanyang talento. Lumaki siya sa kantahang soft rock na gustong-gusto ng kanyang tatay. Dati may naghalintulad ang boses niya kay Bryan Adams, kaya sinubukan niya na mag-focus sa ganitong tunog at genre. Sa katunayan, si Marco ay bahagi ng bandang M three, kung saan siya ang bassist at vocalist. Marco accused Tawag ng Tanghalan of being a cooking show. Bilang panlaban ang kanyang boses, anim na taon na ang nakararaan, taong twenty nineteen, nang subukan ni Marco ang kanyang swerte sa Tawag ng Tanghalan Year three ng It's Showtime, kung saan siya binansagang prodigaling son ng Metro Manila. Hindi man nakuha ang tagumpay sa unang paglahok, sadyang wala sa bokabularyo ni Marco ang salitang pagsuko. Sa kamakailang pagsisimula ng Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak, kung saan nagsama-sama muli sa iisang entablado ang forty-eight na contenders mula sa iba't ibang season ng kompetisyon, isa ang pangalan ni Marco sa mapalad na mapabilang sa kompetisyon. Naging espesyal ang labanan nang hinati sila sa apat na pangkat kung saan siya ay kabilang sa pangkat Alon.
Noong March nineteen, twenty twenty-five ay sumalang si Marco sa show at katulad ng inaasahan, parang tubig na dumadagundong ang hampas. Ganyan ang performance niya. Na makapanayam nina Vice Ganda, Vhong Navarro at Jhong Hilario, inamin ni Marco na nabawasan ang kumpiyansa sa sarili at inaming natakot siyang sumali ulit bilang Grand Resbaker dahil baka di na raw niya kaya makipagsabayan sa contestants. Pinalakas naman ni Vice ang loob niya. Pinalalahanan din si Marco ni Hurado Lani Misalucha na sikaping ibalik ang confidence by focusing on his strength as a performer. Noong March twenty twenty-two, nag-post pa si Marco ng kanyang excitement para maghanap ng masusuot sa susunod niyang salang sa show. Ngunit sa hindi inaasahang takbo ng kwento, iba ang kinalabasan ng pagbabalik ni Marco dahil sa nagpadala siya sa bugso ng kanyang damdamin. Biglang naudlot ang kanyang journey sa T N T. Sa Tawag ng Tanghalan Grand Resbak episode noong Miyerkules, March twenty-six, twenty twenty-five, nagharap sina Marko Rudio ng Team Agimat na kumanta ng Yugto ni Rico Blanco at I J Paredes ng Team Alon na kumanta ng Superwoman ni Karyn Whiteman. Nanalo si Marco sa round na yon kung saan ang mga hurado ay sina Louie Ocampo, Dingdong Avanzado at Pops Fernandez. Matapos ang episode, tila hindi matanggap ni Marco Adobas ang resulta ng kompetisyon kaya agad itong nag-post sa kanyang Facebook account ng inis. Bagamat binura din niya agad ang naturang hinaing, maraming netizens ang mabilis na nakapag-screenshot nito. Paratang niya, hindi performance ng contestants ang basihan, kundi idinaan sa cooking show para manalo ang bet ng It's Showtime. Sa buradong Facebook post ni Marco, mababasa ang iniwan niyang mensahe na, "Grabeng cooking show mga boss, kala ko pagalingan kumanta ang laban, pasarapan pala ng luto." Isang netizen naman ang nagkomento sa kanyang post at sinang-ayunan ang sinabi ni Marco na nalungkot din para sa kalahok na si I G na standing ovation nga raw pero naligwak. Bilang tugon sa netizen, sinabi ni Marco na hindi alam ng mga tao kung gaano kahirap ang kanilang pinagdadaanan para sa kompetisyon. Ibinahagi niya na sila ay nagtiis ng puyat, pagod at maraming oras ng pagsasanay at pagsusumikap. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi ito nakikita o na-appreciate. Katwiran niya, sayang ang panahon sa pag-iensayo kung hindi raw bibigyang halaga ang singing voice ng contestant. Inalala rin ni Marco ang kasamahan na si I G na umuwi pa nga raw ng Pilipinas mula sa ibang bansa upang makiisa sa kompetisyon. Ngunit sa huli, ganoon na lang ang nangyari sa kanilang mga pagsusumikap. Pinabatid pa ni Marco na maging si Marko Rudio nga raw ay nabigla na siya ang nanalo at hindi si I G. Marco disqualified in T N T All-Star Grand Resbak. Katulad ng inaasahan, ang mga controversial na opinyon ni Marco tungkol sa Tawag ng Tanghalan at It's Showtime ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa publiko, partikular na sa madlang people. Iba-iba ang opinyon ng netizen sa issue at may kanya-kanya ring pambato ang mga sumusubaybay sa T N T contest.
Ngunit karamihan sa mga ito ay hindi nagustuhan ang kanyang ginawa dahil sa hindi pagiging sports nito na siyang dahilan sa mga batikos na kanyang natatanggap ngayon. Ngunit higit pa sa punang ito, isa sa hindi magandang kinalabasan ng ginawang aksyon ay ang pagkakadamay ng kanyang pangarap bilang isang mang-aawit. Ang mabigat na paratang ni Marco ay nakaabot naman sa pamunuan ng It's Showtime at agad inaksyonan. Kaya naman formal at opisyal na inanunsyo ng noontime show ang pagkakadisqualify ni Marco dahil umano sa paglabag sa pinirmahang agreement. Ang mahalagang anunsyo ay binalita itong Huwebes, March twenty-seven sa kanilang programa at social media pages. Sa It's Showtime episode, makikita ang pagharap nina Vice Ganda, Karylle, Vhong Navarro at Jhong Hilario upang ipaalam ang desisyon. Sa bungad ni Jhong, binanggit niya na ang mga kalahok sa Tawag ng Tanghalan ay may pinirmahang kasunduan o waiver bago pa magsimula ang kompetisyon. At sa pagpapatuloy naman ni Vhong, inihayag niya na sa hindi inaasahang pangyayari, si Marco Adobas ng Pangkat Alon ay may nilabag na alituntunin sa pinirmahan nitong kasunduan dahilan para ito'y madisqualify at hindi na magpapatuloy pa sa kompetisyon. Dagdag pa ni Vhong na sa mabigat na paratang na inilathala ni Marco sa kanyang social media patungkol sa Tawag ng Tanghalan at sa programa, ito ay may posibilidad na masampahan ng kaso. Samantala sa kanyang mensahe, hinimok naman ni Vice ang lahat na mag-ingat. Anya, maaari tayong magbigay ng opinyon, pero siguraduhin ang ating opinyon ay hindi makapagpapahamak ng sinumang tao o alinmang grupo at lalong hindi makapagpapahamak sa sarili. Lalo na nga raw sa mga may pinirmahang kasunduan. Kaya payo ni Vice bilang halimbawa na din sa nangyari kay Marco, please be mindful kung ano ang pinipirmahan ninyo para alam niyo rin kung paano ninyo dadalhin ang inyong sarili. Samantala, upang mapanatili ang integridad ng kompetisyon, nagdesisyon ng It's Showtime team na bigyan ng isa pang pagkakataon ng isa sa contenders na natalo sa unang tapatan. Unang mananatiling kumpleto ang bilang ng mga miyembro ng pangkat na kinabibilangan ni Marco. Ipinalit sa kanya ay walang iba kundi si Arvery Laguring mula sa Pangkat Amihan. Marco says sorry to It's Showtime. Matapos ang programa ay may reaksyon si Marco sa pagkakatanggal niya sa Tawag ng Tanghalan. May mga nagkomentong netizen sa Facebook page niya tungkol sa issue. Ayon kay Marco, humingi siya ng paumanhin sa It's Showtime kasi sinabi niyang cooking show ang resulta ng T N T competition. Nagkamali raw siya sa kanyang paratang at nadala lamang ng emosyon niya kaya nasabi yon. Pahayag niya, sa mga wala pong alam sa nangyari, may pag-uusap na po sa pagitan ng management ng Showtime at ako po ay humingi ng kapatawaran sa aking nagawa at okay na po ang lahat. Ako po ay nadala ng bugso ng aking emosyon, kaya sana po ay maunawaan ninyo na. Kaya sana malinaw na po sa inyo. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!